Matatamis na ngiti at samot-saring grocery items ang bitbit sa kanilang pag-uwi ng nasa dalawang daang indigenous people ng Sitio Pisapungan, Barangay Sula, sa bayan ng San Jose Tarlac. Hatid ng kasundaluhan ang mga stakeholders sa kanilang isinagawang gift-giving activity kamakailan. Bahagi ang nasabing aktibidad ng pagdiriwang ng Armor Pambato Division, Philippine Army, ng kanilang forty-eighth Founding Anniversary Celebration, katuwang ang iba't ibang stakeholders at sa pakikipagtulungan ng third Mechanized Infantry Makatarungan Battalion at A F P Finance Center Multipurpose Cooperative ay pinaabot nila ang mga tulong para sa residenteng I P ng Sitio Pisapungan. Ayon kay Brigadier General Pedro Balisi Junior, Commander of Armored Division, ang programa ay bahagi ng adbokasya ng kanilang unit sa aktibong pakikiisa sa mga lokal na komunidad sa kanilang lugar na nasasakupan upang bumuo ng matibay na ugnayan sa mga mamamayan. Patuloy ang kasundaluhan, katuwang ng iba't ibang partner stakeholders na maghatid ng mga tulong sa mga lokal na residente upang lalo pang maiangat ang kanilang araw-araw na pamumuhay. Mula dito sa San Jose, Tarlac, ako si Kelly De La Raga, ang inyong kaugnay.